Ate Lakam, inamin na totoo ang ibinuking ni Vice Ganda patungkol kay Kim Chiu sa Suspect Game Challenge kagabi. Pina-feng shui pala talaga si Paulo Avelino para malaman kung siya na ang nakatadhana rito. Ibang klase maglabas ng ayuda si Meme Vice. True na true ang mga lumalabas sa bibig. Walang halong echos. Gusto na rin malaman ni Kim Chiu para na rin may peace of mind sa kanyang next relationship. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, nabunot na naman si Kim Chiu sa Christmas special. Grabe ang hiyawan ng mga audience. Ibang klase kapag present ang buong Showtime family. Napagtutulungan na naman ang idol natin. Sa bagay, pagdating sa love life, mahalaga na siguro na ito. In fairness naman dito kay Paulo Avelino, nirerespeto si Kimmy. Grabe nga ang mga sweet moments performance niya kagabi. Non-stop, akala mo mag-asawa na sila. Ayon nga sa isang komento, congratulations sa inyo, KimPau. Marami kayong napasaya kagabi sa Araneta. Nag-uumapaw na saya ang ibinigay ninyo sa amin. Maging ang mga team bahay, happy sila na ibinuhos ang sweet moments na gusto naming makita. Literal na nilanggam. The way sila mag-holding hands at magtitigan, kitang-kita na in love na talaga sila sa isa't isa. Walang kaduda-duda. KimPau forever na.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.